Alha Umuon Aklan Police Provincial Office o APPO sa pagtao at seguridad sa publiko sa nagahilapit nga pista minatay. Sino kay Police Master Sergeant Jane Vega, Public Information Officer at Aklan PPO nga magapakalhit it mga pulis sa mga matawong lugar, kapareot mga terminal, mga sementeryo, simbahan, ag iba pa mga butang man it mga police assistant desk ag motorist assistance centers kabulig ng mga tawuhan it provincial ag municipal disaster risk reduction and management office kapareho it kas na iga e, pasaka sigon sa full alert status ro andang linya sang adlaw antes pista minatay magiging kabulig nanda riba pang mga law enforcement unit para sa pagbantay at seguridad ag pagpatuman it kaayusan bangod sa ginagauman nga pagdagsa it mga tawo laygay nana nga likawan nga magdaga it mga bagay nga ginabawal sa suod it cemeteryo kapareho it mga armas bladed weapons speakers nga makatuga it mabaskog nga sound ag iba pa agod nga indi madisturbo ro andang pagbisita sa anda mga mahal sa kabuhi nga nagtaliwan yon o galion man ro gamiton ro hotline number 911 para sa pagpangayo it bulig Uh, preparado ag nakakahon rong security plan yun, itaton karang aklan na uh, police provincial office and uh, inuglatag lang gid no rong aton karang uh, security preparations kama na sa aton nga mga area sa simenteryo ag syempre sa aton nga mga simbahan even sa aton nga mga terminal sa may aton man karang deployment and uh, to include no rong aton karang mga katandem naton rong aton nga mga uh, taga MDR ibahan sa aton yung PDR, even do aton yung Philippine Red Cross. Ag tanan nato yung mga stakeholders, even mga private individuals, may mga uh, kaibahan gid kita kara, no? Aton uh, hmm. yung magiging uh, to ensure the security and safety. Si sí, Police Master Sergeant Jane Vega, Public Information Officer at Aklan PPO, saan ang pagpahayag?